Welcome back sa Buzz Pinas kung saan ang bawat chismis ay sinisilip, iniimbestigahan at nilalatag ng walang paligoy-ligoy. Ngayong araw may isa tayong napakainit na isyu na umuugong hindi lang sa social media kundi pati sa mga chika ng mga merit sa kanto. Totoo nga bang in love si Atasha Mulach sa anak ng isa sa pinakamayamang tao sa Pilipinas o isang malupit na publicity stunt lang ito para sa bago niyang serye? Alam nating lahat na si Atasha ay anak ng dalawang respetadong personalidad sa industriya, sina Aga Muhlach at Charlene Gonzales. Lumaki siya sa limelight pero tila ngayon lang siya tuluyang binibigyang pansin bilang aktres sa kanyang launching series na Bad Genius. Pero teka, ilang araw bago ang premiere ng nasabing palabas, bigla na lang sumulpot ang balitang may relasyon daw siya sa isang hindi basta-bastang lalaki. Walang iba kundi si Jacob, ang anak ni Ramon Ang na chairman ng San Miguel Corporation at isa sa pinakamayamang tao sa buong Asia. At dito nagsimulang magingay ang pangalan ni Atasha. June 15 nang magpost si Jacob sa kanyang Instagram story ng trailer ng Bad Genius. Simple lang na story pero sapat na para magpakulo ng chismis. Lalo na't napansin ng netizens na nagfo-followan pala sila sa Instagram. At kung titignan ang galaw ng showbiz sa panahong ito, kapag may IG follow may ibig sabihin agad. Pero teka, hindi lang doon nagtapos ang usapan. May mga nagsasabing madalas daw sunduin si Atasha ng isang luxury car at ayon sa ilan si Jacob daw ang driver o may-ari ng sasakyang iyon. May video pa raw nakuha sa isang promo event ng Bad Genius kung saan kitang-kita raw si Jacob na tahimik na nanunood sa audience. At ang mas nakakakilabot daw na ebidensya ay isang litrato na kasama raw si Jacob sa isang family photo ng pamilya Muhlach habang nasa Hong Kong vacation. At ayon sa ilang source, si Aga Muhlach pa mismo ang nag-upload noon pero agad din daw binura. Natural ang naging reaksyon ng mga fans. Halo ang kilig at duda. May mga nagsabing bagay na bagay sila dahil parehong galing sa maayos na pamilya, parehong low-key at parehong hindi maingay sa personal na buhay. Pero may mga netizens na hindi napigilan ang tanong. Bakit bigla? Bakit ngayon? At higit sa lahat, bakit parang sakto sa timing ng promo ng serye? Ayon sa ilang observers, may posibilidad na isa lang itong matalinong taktika para bigyang hype si Atasha bilang bagong aktres. Baguhan siya sa larangan ng pag-arte at bagamat kilala na ang apelyido niya, hindi sapat iyon para agad-agad magka-fanbase. Sa showbiz, lalo na sa panahon ng digital media, napakahalaga ng ingay. At kung walang love team sa mismong palabas, bakit hindi gumawa ng real-life kilig na chismis? Hindi ito imposible lalo na sa panahon ngayon kung saan ang chismis ay mas mabilis kumalat kaysa sa official trailer ng isang palabas. At kung totoo nga na scripted ang lahat, aba ibang usapan na ito. Ibig sabihin ginamit ang pangalan ni Jacob para sa mas malawak na exposure. At dahil hindi siya artista, mas madali para sa kanya ang umiwas at manahimik. Kumbaga pinasok sa narrative pero hindi kailangang sumama sa gulo. Pero ano naman ang masasabi natin sa aktwal na kilos ni Atasha?
Hindi siya umaamin pero hindi rin itinatanggi. Silent treatment lang sa issue. Wala ring pahayag mula sa kampo ni Jacob. Walang paglilinaw, walang kumpirmasyon. Ang lahat ay nakasalalay lang sa hula at obserbasyon ng publiko. At ang mas nakakapagtaka, wala na ring follow-up. Wala nang bagong sightings. Wala nang sweet na moment. Wala na ring engagement sa social media. Parang bigla na lang natapos nang wala man lang closure. At ang chismis ay unti-unting lumamig pagkatapos ng promo season ng Bad Genius. Coincidence ba ito o matinding calculation? Maraming fans ang nahati. May mga nagsasabing promo lang ito pero kahit promo effective naman. Dumami ang viewers ng trailer, tumaas ang interest kay Atasha at napag-usapan siya kahit wala pang premiere. Pero may mga loyal fans na nadismaya. Parang ginamit lang daw ang kilig para makaakyat ang pangalan. At ngayon na wala ng bagong update, parang binawi rin ang lahat ng hype. At dito napapasok ang mas malalim na tanong. Hanggang kailan magiging epektibo ang ganitong style? Kailan natin mapagtatanto na may mga relasyon sa showbiz na hindi talaga totoo kundi bahagi lang ng PR plan? Oo, masarap kiligin. Oo, nakakatuwang pag-usapan. Pero hindi ba't mas mainam kung ang isang artista ay sumisikat dahil sa husay niya at hindi dahil sa haka-haka ang jowa? Kung hindi totoo ang relasyon at kung sadyang ginawa lang ang chismis para sa pansamantalang ingay, dapat ba natin itong palampasin? O dapat bang simulan nating questionin ang mga ganitong galawan sa industriya? At kung sakaling totoo man ang lahat ng ito, edi masaya tayo para sa kanila. Pero kung gimmick lang ito, ang masakit lang ay ginamit ang kilig ng publiko para sa viewership at engagement. Walang masama sa promo. Pero kung pakiramdam ng publiko ay niloko sila para lang maabot ang views, aba eh baka balikan sila ng backlash. Kaya kayo mga kabuzz, kayo na ang humusga. Promo lang ba ito o tunay na relasyon? Nagkataon lang ba o sinadya ang timing? Naglalambingan ba sila o naglalabasan lang ng strategy? Komento lang kayo sa baba, gusto naming marinig ang reaksyon ninyo. Kung bago ka pa lang sa Buzz Pinas, huwag kalimutang mag-like, mag-comment at mag-subscribe para araw-araw kang updated sa mga chismis na may kirot, kaunting totoo at maraming tanong. At ito ang Buzz Pinas. Dito ang chismis hindi lang basta chismis kundi tanong na dapat sagutin. Balik kayo bukas para sa isa na namang maingay na kwento. Ingat kayo mga kabuzz at huwag basta-basta magpapaniwala hanggat walang resibo.